Para naman sa maaksyong balita sa mundo ng sports, tunghayan natin sa balitang hatid ni Mia Layagi.
Balanseng opensa at depensa, yan ang ipinakita ng Barangay Ginebra Gin Kings kontra Phoenix Super LPG Fuel Masters sa kanilang laban na ginanap kahapon sa Araneta Coliseum. Binasag ng Gin Kings ang dikit na scores nila kontra sa Fuel Masters. Pinangunahan ni Jamie Malonzo ang limang miyembro ng Gin Kings na nakakuha ng double digits na score sa laro. Nakakuha si Malonzo ng 17 points, 10 rebounds, 2 assists at isang block habang ang rookie na si Ralph Cu ay nagpaulan ng 4 na 3 points kaya ito nakakuha ng 12 points. Samantala, nagpakita naman ng tatlong triple si Stanley Pringle habang si Nards Pinto, Ralph Cu at Christian Standhardinger ay nag-chip ng tig 12 markers. Isang Pringle jumper sa kalagitnaan ng payoff period ang nagbigay daan sa Ginebra na ibalik ang 47-43 halftime break sa pinakamalaking lead na 19 points para makuha ang score na 96-77. Sa kabilang banda, bigong manalo ang Fuel Masters matapos makuha ng Gin Kings ang kanilang ikalawang panalo matapos ang maraming laro. Pinangunahan ni Jason Perkins ang Phoenix na may team-high 14 points habang si Mocon ay nag-chip ng 13 markers. Para sa EuroTV News, Mia Layagin sumasaludo sa bawat Pilipino.